Lumaki ako sa Pilipinas at lumipat kami sa U S noong eleven years old ako. Nangyari ang kwentong ito noong seven years old pa lang ako. Hindi ko na maalala lahat pero muling ikinuwento sa akin ito ng aking tito noong ako'y mas matanda na. Tuwing may family gathering kami, ito ang laging pinag-uusapan dahil, sa totoo lang, nakakapanindig balahibo. Nangyari ito nung bumisita kami ng tatay ko sa bahay ng tita ko sa probinsya kasama ang mga pinsan ko. Excited silang lahat nang dumating kami at sobrang init ng pagtanggap nila sa amin. Pagkatapos naming magmeryenda at magkwentuhan, nagyaya ang mga pinsan ko na maglaro kami ng taguan. Naguunahan kaming lumabas sa bahay, dala ang mga ngiti at tawanan. Pumunta kami sa isang malawak na bakanteng lote malapit sa bahay na direktang katabi ng masukal na kagubatan. Ayon sa mga matatanda, puno ng mga kakaibang kwento ang lugar na ito, mga kwento ng nakatagong nilalang at mahiwagang pangyayari. Ang kagubatan sa paligid ng bahay ng tita ko ay makapal at luntian. Mga puno na may matataas at makakapal na sanga na sa ilalim nila'y nagtatago ang mga lilim na tila hindi tinatagusan ng sikat ng araw. Naroon din ang matataas na damo na umaabot sa aming mga baywang, perpekto para sa isang laro ng taguan. Nagsimula ang laro nang itinalaga ang isa kong pinsan bilang taya. Isinara niya ang kanyang mga mata, itinapat ang mukha sa puno at nagsimulang magbilang. Isa, dalawa, tatlo. Ang kanyang bilang habang kami naman ay nagtatakbuhan, naghahanap ng pinakamagandang lugar para magtago. Napili kong tumakbo papalayo sa grupo, mas malalim sa kagubatan. Habang tumatakbo, nararamdaman ko ang malamig na simoy ng hangin at naririnig ang tunog ng tuyong dahon sa bawat hakbang ng aking paa. Dumating ako sa isang lugar na tila hindi pa nararating ng sinuman, ako lang mag-isa. May isang napakalaking puno, may mga ugat na bumabalot sa lupa, at ang mga sangay parang mga braso sa kapal. Sa mga lumang kwento na ipinapasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon, ang mga duwende ay hindi lamang basta-bastang nilalang ng katang-isip. Sila ay itinuturing na may-ari ng mga lupain, lalo na sa mga gubat at matataas na lugar na malayo sa kabihasnan. Ang mga duwende ay may iba't ibang uri. Mayroong mabait na nagbibigay ng biyaya sa mga taong magalang sa kanila, at mayroon namang masungit at mapanlinlang na nagdudulot ng sumpa at sakit sa mga taong di umano'y gumambala sa kanilang teritoryo. Ayon sa mga kwento, ang mga duwende ay naninirahan sa mga lumang puno, bato at ilog.
Kadalasan silang nagpapakita bilang maliit na mga nilalang na may kakayahang magbago ng anyo depende sa kanilang kalooban. Ang ilan sa kanila ay nakikita bilang mga batang may suot na makukulay na damit, habang ang iba ay mas pinipili ang anyong mas nakakatakot, gaya ng matatandang may kulubot na balat at mahahabang buhok na parang mga sanga ng puno. Napakahalaga ang pagbibigay galang sa mga duwende. Ang sinaunang ritual ng pagbati, tabi-tabi po nuno, ay hindi lamang isang simpleng sambit. Ito ay isang proteksyon, isang paraan para iwasan ang hindi kanais-nais na pakikisalamuha sa kanila. Sinasabi ito bilang paghingi ng permiso na makadaan sa kanilang teritoryo nang hindi sila ginagambala o nasasaktan. Ang mga duwende ay kilala rin sa kanilang kapangyarihang magpalitaw ng mga ilusyon, magdala ng swerte o malas, at sa ilang mga kaso, ang kakayahang magbigay ng mga karamdaman. Ang mga hindi maniniwala sa kanilang kapangyarihan o di kaya'y hindi sumunod sa mga pamahiin ay madalas na nagiging biktima ng kanilang mga kapritsyo. Minsan, ang mga hindi inaasahang sakit o di maipaliwanag na mga pangyayari ay ipinapalagay na kagagawan ng isang nasaktang duwende. Balik tayo sa aming paglalaro. Walang kamalay-malay na ang simpleng pagtatago ko sa ilalim ng isang malaking puno ay maaaring humantong sa isang nakakatakot na karanasan sa mga di nakikitang nilalang. Habang papalapit ako sa malaking puno na sa tantiya ko'y ilang siglo na ang tanda, unti-unti kong napapansin ang kakaiba nitong anyo. Ang kanyang katawan ay balot ng makapal na lumot at ang mga ugat ay kumakalat sa lupa tulad ng isang malawak na network. Ang puno ay tila buhay na buhay, ang bawat sanga at dahon ay sumasayaw sa ihip ng hangin. Sa tabi ng punong ito, may isang lumang butas na sapat ang laki para magkasya ang isang bata. Naisip kong dito magtago. Habang papalapit ako sa butas, isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa akin, ang pakiramdam ng pagkaakit at sabay na pangamba. Sa sandaling iyon, nanaig ang aking kuryosidad kaysa sa takot. Dahan-dahan akong lumapit at pumasok sa loob ng butas ng puno. Sa loob, ang hangin ay mas malamig at ang katahimikan ay mas malalim kumpara sa labas. Ang liwanag mula sa labas ay hindi sapat upang punan ang kadiliman sa loob, kaya't ang aking mga mata ay nagpilit na mag-adjust sa dilim. Dahan-dahan kong naramdaman ang pagbabago sa aking paligid. Ang mga tunog ng kagubatan ay unti-unting napalitan ng tahimik na mga bulong at paminsan-minsang kaluskos na para bang may iba pang nilalang na kasama ko sa loob ng butas.
Habang nagtatago ako roon, nakalimutan kong bigkasin ang tabi-tabi po nuno na itinuro sa akin ng aking lolo bilang paggalang at proteksyon laban sa mga dikilalang nilalang ng lupa. Sa mga sandaling iyon, ang aking konsentrasyon ay nasa laro lamang. Ang pag-asang hindi ako mahahanap ng aking pinsan, ngunit hindi ko alam na sa pagtago ko sa butas na iyon, marahil ay may iba na akong hindi sinasadyang nagambala. Ang oras ay tila huminto at ang bawat segundo ay nagdala ng mas malalim na pakiramdam ng pag-iisa at pagkabalisa. Ang malamig na hangin ay patuloy na humihip at ang mga anino ay tila kumikilos, nagbabago ng hugis sa dilim. Ang aking puso ay tumibok ng mas mabilis at ang mga tunog sa paligid ay bumulong ng isang hindi maintindihang wika, mga salita ng kalikasan na hindi para sa pandinig ng tao.
Matapos ang ilang oras, nang lumabas ako mula sa aking taguan, sinabi ng mga pinsan ko na sumuko na sila sa paghahanap sa akin dahil sa hindi nila ako matagpuan. Pagsapit ng gabi, nagsimula akong makaramdam ng kakaiba. Nanginginig, paulit-ulit na sumusuka at hindi nagtagal, nawalan na ako ng malay. Sabi ng aking tatay at tita, tila ba ako'y nasa isang malalim na bangungot, naghalusinate, nagpapawis ng malamig, tumatawa, umiiyak, at kung minsan nakikipag-usap sa mga nilalang na hindi nakikita ng iba. Dinala nila ako sa ospital. Nang hindi maipaliwanag ng mga doktor kung ano ang bumabagabag sa akin, napagpasyahan ng aking tatay at tita na dalhin ako sa isang kilalang albularyo sa aming lugar. Ang bahay ng albularyo ay matatagpuan sa isang liblib na parte ng probinsya, napapalibutan ng mga matatandang puno at halaman na parang bantay sa misteryosong kapangyarihan ng lugar. Pagpasok pa lang namin, sinalubong kami ng isang malamig na simoy ng hangin at agad kong naramdaman ang isang kakaibang aura, tila ba kami pumasok sa ibang mundo. Ang albularyo, isang matandang babae na may suot na mga makukulay na kuwintas at mga bracelet, ay sinalubong kami ng may mabigat na tingin. Sa isang sulyap pa lang, tila alam na niya ang dahilan ng aming pagdating. Pinaupo niya ako sa isang lumang upuan na yari sa kahoy habang sinimulan niyang ihanda ang mga kinakailangang gamit para sa ritual. Sa gitna ng kanyang munting silid, may isang malaking palanggana na puno ng tubig na kinuha mula sa isang sagradong bukal ayon sa albularyo. Sinimulan niya ang ritual sa pamamagitan ng pagtirik ng isang itim na kandila na sinasabing nagtataglay ng kapangyarihan upang palayasin ang masasamang espiritu. Habang nag-aalay siya ng mga dasal sa isang hindi pamilyar na wika, pinatak niya ang ilang patak ng langis na galing sa mga pinatuyong dahon ng banaba. Ang langis ay kumikinang sa ilalim ng ilaw ng kandila at habang unti-unti itong pumapatak sa tubig, nagsimula siyang magbulong ng mga orasyon.
Ang tubig sa palanggana ay nagsimulang gumalaw at habang tumutulo ang natutunaw na kandila, unti-unting bumuo ang isang malinaw na imahe. Lumitaw ang hugis ng isang malaking puno at sa loob ng isang butas nito, may nakikitang imahe ng isang batang babae. Ako yon, napapalibutan ng apat o limang duwende. Ang ilan sa kanila ay nagtatapon ng kung ano sa akin. Nang makita ito, agad na nagsabi ang albularyo na kinakailangan naming bumalik sa pinangyarihan ng pagtatago para mag-alay ng pagsisisi at mga handog. Matapos ang ritual sa bahay ng albularyo, dinala nila ako pabalik sa kagubatan kung saan naroon ang malaking puno, ang lugar kung saan ako nagtago. Kasama ang aking tatay at tita, lumapit kami sa puno na may pag-iingat at respeto. Binigkas nila ng malakas, "Tabi-tabi po Nuno," habang isa-isang inilalagay ang mga prutas sa paanan ng puno bilang alay. Ang hangin sa paligid ay biglang naging malamig at tila ba may mahinang bulong na nagmumula sa mga dahon. Nag-alay din kami ng dasal, humingi ng tawad sa anumang pagkakamali o pagkagambala na naidulot namin sa mga nakatira sa lugar na iyon. Taimtim ang bawat sandali at sa kabila ng kadiliman ng gubat, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa amin. Parang may nakikinig at nagmamasid. Pagkatapos ng ilang minuto, umalis na kami sa lugar na iyon. Umaasang sapat na ang aming ginawa para mawala ang anumang sumpa o masamang espiritu. Umuwi kami na may bahagyang kaba, ngunit may pag-asa rin. Kinabukasan, nagising ako sa aming bahay, ang sikat ng araw mula sa bintana ang bumungad sa akin. Sa unang pagkakataon mula nang magkasakit, pakiramdam ko ay magaan at malinaw ang isip. Wala na akong natatandaan sa mga pangyayari noong nakaraan. Parang isang masamang panaginip lang ang lahat na unti-unting naglalaho sa aking alaala. Ang mga sumunod na araw, dahan-dahan akong bumalik sa aking normal na buhay. Ngunit ang karanasang iyon, ang misteryo, ang takot at ang himala ng paggaling ay mananatiling isang palaisipan na hindi makalimutan ng aking mga kamag-anak. Minsan, kapag tinitingnan ko ang mga lumang larawan mula sa aming probinsya, hindi ko maiwasang isipin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa ilalim ng mga lilim ng mga puno na iyon. Totoo kaya na mga duwende ang dahilan ng pangyayaring iyon? Salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-iwan ng komento. Hanggang sa susunod.